Simulan natin ang Biyernes Santo sa isang tahimik na pagninilay. Sa araw na ito, huminto ang mundo, oras para magnilay, magdasal at damhin ang tunay na diwa ng sakripisyo at pag-asa. Alam kong nabalitaan niyo na. Ngayon, buong mundo ay humihinto sandali para sa Biyernes Santo. Manahimik tayo saglit. Ito pong mga pagninilay ay para sa inyo. Walang pag-ibig na higit pa sa pag-aalay ng buhay para sa mga kaibigan. Sa banal na araw na ito, ipinakita ni Jesus ang pinakadakilang pag-ibig, isang sakripisyong walang katulad. Sa kanyang mga sugat, tayo ay pinagaling. Sa pamamagitan ng kanyang sakit, natatanggap natin ang kapatawaran, kagalingan at bagong pag-asa. Naganap na. Mga simpleng salita, ngunit punong-puno ng tagumpay. Natapos na ni Kristo ang laban para sa ating lahat. Ang Biyernes Santo ay paalala na ang dilim ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng bagong pag-asa. Gaano man kadilim ang mga bagay-bagay, darating at darating ang liwanag. Ngayon tumahimik muna tayo. Alalahanin natin ang pag-ibig, sakripisyo, at pag-asang hatid ni Jesus.